Pwede ko mamarayag sa imo lang?
Unsa man ya?
Kaning pwede ko makapangayog kanon lang?
Oh.
Ay, salamat kay lang.
Pasensya ya kay bulad ra biya na mo sudan.
Ha?
Bulad ra mo sudan.
Okay ra, dako na kining tabang. Lang kaning okay ra sa inyo, mahangyo og isa, das.
Unsa man ya?
Kaning pwede ko mamarayag sa inyo diha og kuan lang bisag 50 pesos ba kay akong idungang og tubel.
Raya, 14 ra biya akong kwarta.
14 ra imong kwarta?
Oh.
Okay ra sa imo ha, pangayoon ako.
Oh.
Ayo. Ayo. Ay lang maingod to. Kaning pwede ko mamarayag sa imo lang?
Unsa man ya?
Kaning pwede ko makapangayog kanon lang?
Oh.
Kaning gutom naman jud kayo lang.
Ah, manday kagikan niya.
Sa bukid pa. Gutom naman jud kayo. Kay kinsa man na imuhang manghod?
Oh.
Unsa man na iyang kuan? Ibaligya na inyong tangkong?
Oh.
Oh. Kaning pwede ko mamarayag lang bisag kuan ba? Pagkaon lang lang, gutom man jud kayo.
Oh, ya, ali sa ka.
Okay ra sa imo, masaka ko.
Oh.
Ay, sige. Salamat kayo lang ha.
Oh.
Inyuhan ning balay diri alang?
Dili.
Ay, dili ninyong balay?
Oh.
Unsa man gipapuyo ra mo dire?
Oh.
Ah.
Ay sa ilang ya.
Uy, kinsa man ni imuhang manghod? Igsuon mo lang?
Oh.
Ay, salamat kay lang.
Pasensya ya kay bulad ra biya na mo sudan.
Ha?
Bulad ra mo sudan.
Okay ra, dako na kining tabang. Salamat lang ha.
Oh.
Ha man inyong mama?
Nagtrabaho.
Ano, unsa man trabaho sa mama?
Sanggot og rubber.
Papa.
Sila kauban nila mama.
Ah, kauban ng mama.
Oh.
Lang kaning okay ra sa inyo, mahangyo og isa, das.
Unsa man ya?
Kaning pwede ko mamarayag sa inyo diha og kuan lang bisag 50 pesos ba kay akong idungang og tubel.
Raya, 14 ra biya akong kwarta.
14 ra imong kwarta?
Oh.
Okay ra sa imo, ha, pangayoon ako.
Oh.
Pakaon ko nila. La, salamat lang ha.
Oh.
Nya inyo ha, wala na.
Pira man ya.
Ah, okay ra. Salamat aning 14 lang ha. Kibali dili ninyong balay diri ah.
Oh, dili amo.
Kinsa man ning balay?
Kung tagya ang tagyaan nito dito sa pikas nga balay.
Ang kamo amo, wala mo'y balay.
Wala.
Kaning lupa, kinsa man ning lupa inyong ang gitukuran re?
Ilaha gihapon.
Ay laha gyapon. Imo pa ning igsuon.
Oh.
Aper be. Pila na edad ani?
6.
6 na. Bitaw lang, salamat kayo sa imong gihatag sa kuha nga pagkaon ha. Nya, salamat po kayo sa imong gihatag nga kwarta ha. Nya lang. Nakoy ibalik sa inyo ha. Sa inyong kamaayo, nakoy ihatag sa inyo ha.
Unsa man na iya?
Oh.
Iya, ayaw na ya oy. Okay ra man to.
Ha?
Okay ra.
Okay ra? Sige ra, kinasing-kasing ko niyo paghatag ko kay nitesting ra kog tawo nga makapakaon sa kuha og mohatag sa kuha og kwarta. Pa mo ko nagdahom nga inyo kong gipakaon, <laughs> inyo pa kong gitagaan 14 pesos. Oh. <laughs> Oh, dawatan ni. Ha, ipalit niyo bugas.
Oh.
Ha? Oh.
Salamat ya.
Oh, sige ha. Ipadayon ninyo pagkamaayong bata ha.
Oh.
Oh, napa oh.
Salamat.
<laughs> Nya lang. Mao ra to ha.
Ah.
Salamat kayo sa inyong pagkuan ha. Sa inyong kamaayo ha. Ipadayon na inyong kamaayo ha nga nay tawo nga mangayo sa inyo ha, inyong tagaan ha.
Salamat pud kaayo ya. Wa gyud mi nagtuo ya nga naay grasya nga maabot sa amo ah.
Basta maayong kang tao lang na joy grasya nga moabot no.
Ah.
Oh. Muna hulaton ra jud ang grasya nga moabot. Nag-eskwela pa mo?
Hmm.
Unsay grade nimo?
Grade 8.
Grade 8. Imong manghod ikaw lang?
7.
Ah, grade 7. Nya mao ra to. Di na ko magdugay ha.
Ah.
Ikaw lang, unsay grado nimo?
Grade 1.
Grade 1. Magsuon mong tulo no.
Ah.
Nya lang mao ra to. Nya lang kamo na lang <laughs> ipasa niya.
Ah.
Ah, sige. Unya imong 14 pesos oh. Nara.
Salamat.
Nya lang moadto na ko ha.
Ah.
Sige.